Yung kay Brownlee kasi sinasabi nila kung i-contest, no? Um, para maintindihan nyo lang, yung pag-contest nyo, kasi dalawang, dalawang lalagyan nyo, no? Canister A and B. Pag, right, pag i-contest mo, they're gonna try to open yung B. Para maintindihan lang ng lahat, sinasabi namin siguro, wag na lang. Kasi yung B, yung pa rin yung ihi niya. Hindi siya itetest na panibagong uh, urine, no? So, kung ano yung urine niya before, ilalagay yun sa dalawang canister na nasa China, and then if they open the other one, tapos yung pangalawa, pag inopen nila, yun pa rin yun. So, siguro, we're just gonna wait kung anong sasabihin nila sa kanilang S V P. Uh, as of now, uh, wait and see kami kung anong gagawin kay, kay Brownlee. Uh, just in case, kung di natin alam wa- anong decision, no? As of now, nakalutang kami lahat eh. We're blinded, so we're just gonna wait. Uh, so as of now, nag naghahanap kami ng ano, uh, ng replacement just in case ano nila. Uh, uh, hindi namin alam kung kung too late na. But if we just gonna wait and then biglang ibagsak sa amin yung bomba, oh, mawala naman kami ng import, no? So, naghahanap ako yung isa sa mga nakalaban natin sa China, baka pwede dun. Yung tinalo natin. So, para, ano no, para hindi masyado mabigat sa kanila.